Ayan, part two sa pagba-buy and sell sa computer. Basta di ba yung dati yung sinabi ko, yung lumabas yung ano, kamay. Grabe. Grabe yung pag tinanggal na yung immortality. Kaya ko naman mag-freeze. Pero ang hirap yung bibili ka ng rose gold. Grabe yan guys, ang tagal niyan. Bakit ang ayaw pa rin? Yun, one hundred na kami. Parehas one hundred. Ayun. Thank you. Nag-open na rin. Ba't wala akong skin? Di ba kanina may skin ako? Hohoy! Tara, build na tayo nito. Grabe, mag-default na tayo. Tapos, get go, get one thousand gold. one, two, three, four, five. Tsaka, build ulit ng immortality. Tapos, punta tayo sa magic. Build na natin yan. Ayan na nga pala. Grabe. Teleport na tayo dun. Close line sabay. Hindi gagalaw yung A I. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Gagi. Oh, panis. Sabay buy and sell. Uy, uy. Di ko alam kung paano mag-buy and sell. Wag, ma. What the?